Yan, magandang umaga mga kakaya. Yan, nasa Pasay tayo, no? EDSA Pasay. Unang sabak natin ng double booking. Yan. Pasay to ano tayo, Las Piñas. Ito yung parcel na pinadala. Yan, no? Isang bag na maliit, tsaka ito. Yan. Las Piñas ang drop off natin. Yan, first time natin mag double book. Tara, samahan niyo ako. Mag-ihatid na natin to. Ida-drop na natin to sa Las Piñas. Ito mga kakaya, malapit ko nang i-drop yung huli kong pick up. Ida-drop na natin siya. Siya ang unang ida-drop ko na sa Las Piñas tayo. Yan. Oh, tirik na tirik ang araw ngayon. Napakainit. Yan. Hanapin ko pa yung mga tatawagan ko yung customer para mabigay ko na yung parcel. Yung unang ano natin sa double booking. Alright mga kakaya, yon, na-drop ko na yung unang parcel, no? Pangalawang parcel na ida-drop natin. Dito tayo sa Las Piñas ito. Yan. Tara, malapit na tayo sa drop point, no? Tara, i-drop na natin to. Let's go! Yan, nasa Las Piñas ako, TS Cruz Subdivision. Yan mga kakaya, oh, na-drop na natin yung second booking natin. Yan. Relax muna tayo. Inom muna ng tubig. So ngayong araw na to, nakadalawang booking tayo, no? Na double booking yan. Okay naman siya, talagang kikita ka pala pag double book. Sulit naman kahit papaano.